Mga kabayan, itong missile na ito ang dapat bibilhin ng Pilipinas. Sa galing ng missile na ito talagang iaangat niya ang sandatahang lakas natin. Pero bago natin alamin kung anong missile ito, please like nyo muna ang video at mag-subscribe. Maraming salamat po. Alam nyo namang maraming mga bansa ngayon ang gumagawa ng iba't ibang uri ng missiles. Tapos panay advertise pa na ang kanilang gawa na missiles ay magaling para maka-attract ng maraming customers. Para hindi mapag-iwanan, panay upgrade din nila ng kanilang missiles para makasabay din sa mga makabago at modernong mga missiles na lumalabas ngayon. Katulad ng upgrade missile na ito na galing U S. Ang missile na ito ay ang upgrade version ng A G M one fifty-eight na pinangalanan na A G M one fifty-eight B Extended Version. Ang missile na ito ay isang low detection standoff air-launched cruise missile, developed by Lockheed Martin para sa United States Armed Forces. Ito ay large stealthy long-range missile na may range na nine hundred twenty-six kilometers, at may one thousand pounds or four hundred fifty kilograms armor-piercing warhead. Dahil sa kanyang range, pwede ito e-launch ng aircraft sa malayo na hindi maabot ng mga radar detection ng mga kalaban. Kaya siguradong magagawa ng piloto ang kanyang mission at makauwi ng ligtas kasama ang kanyang eroplano. At dahil sa pagka-stealth ng missiles, mataas ang porsyento na tatamaan niya ang kanyang target. Ang missile na ito ay pwede din e-launch sa F sixteen jet fighter. Kaya pag magkaroon tayo ng F sixteen Viper, pwede na bumili ang Pilipinas ng missile na ito. Kahit nasa Palawan, pwede na e-launch ang missile na ito para patamaan ang mga threat sa West Philippine Sea. Dahil ang version ng missile na ito ay para sa land attack or mga structures, ang U S ay naglabas din upgrade version ng A G M one fifty-eight para sa anti-ship. Ang version na ito ay ang A G M one fifty-eight C Long Range Anti-Ship Missile or L R A S M. Ang missile na ito ay isang stealth anti-ship cruise missile, developed for the U S Air Force at U S Navy, by the Defense Advanced Research Project Agency or DARPA. And manufactured by Lockheed Martin na may warhead na one thousand pounds or four hundred fifty-three point six kilograms. Ito ay may range na three hundred seventy point four kilometers at pwede e-launch gamit ang HIMARS. Kaya pag nagkaroon tayo ng HIMARS, pwede na tayo bumili ng missile na ito. Dahil sa kanyang pagka-stealth, mataas ang porsyento na tatamaan niya ang kanyang target. Sa panahon ngayon, dapat panay long range na ang gamit para iwas lagas sa mga trupa at mga weapons. Kaya dapat kumuha na ang Pilipinas ng HIMARS para malagyan na ng missile na ito. Kung papiliin ako, mas gusto ko itong missile na ito kaysa sa BrahMos. Stealth kasi ito at malayo ang range niya, ang sa BrahMos speed lang ipinagmamalaki niya. Pag mga anti-missile na missiles ay mabibilis din, ang mga speed nila ay nasa supersonic hanggang hypersonic din.
Kaya pag na-detect ng radar ang supersonic missile wala pa rin ligtas, di tulad sa stealth kahit mabagal di naman nakikita ng radar kaya diretso lang sa target niya. Ito pa may pahabol pa ang U S, ang A G M one hundred fifty-eight ay mayroon na namang bagong upgrade version na sinabi sa Airspace and Cyber twenty twenty-four Conference. Ito yung A G M one hundred fifty-eight Extreme Range variant of the Joint Air-to-Surface Standoff Missile. Ang variant na ito ay nakadesign para sa U S Air Force at U S Navy para sa deep strike capability na may range na up to one thousand miles or one thousand six hundred nine point three four kilometers. Napakaganda gamitin ito dahil sa kanyang pagka-stealth kaya nito pumasok sa kaloob-looban ng lugar para patamaan ang target. Tapos mayroon pa itong mahabang range kaya swak talaga sa mga long-range mission. Maganda talaga ang gawa ng U S, nasa quality talaga. Kung magbibigay ang U S ng financial support bawat taon sa modernization natin, pwede na tayo kumuha ng mga missiles na ito. Ibawas na lang sa pera na ibibigay nila. Kaunti lang mga weapon natin kaya swak talaga ang ganitong missiles, para maiwasan ang lagas sa piloto at mga aircraft natin. Kaya abangan na lang natin. Yun lang mga kabayan, maraming salamat sa time ninyo.